Mga kapatid, welcome back po muli sa ating channel at patuloy po tayong magsaliksik at mag-aral sa mga salita ng Diyos na binabasa po natin sa banal na kasulatan. At ngayon po, para mabigyan po tayo ng karunungan at kaalaman at pangunawa sa kanyang mga salita, patuloy nating saliksikin pa. Ano ho? At sa bawat tanong din po ninyo ay nagbibigay po tayo ng paglilinaw. Kaya umpisahan na po natin na mabigyan po ng kasagutan ang ganitong mga tanong. Basahin po natin. Mula po kay Boy Lumahan. Ito po ang kanyang katanungan, basahin natin. Ang tanong, hanggang ngayon, wala pang hatol kahit noong nauna pa namatay. Maaaring wala pa ho, kasi po sa mga napag-aaralan natin, yung sinasabi po dito sa mga sulat po ni Pablo, no? Basahin muna natin ito. Gusto kong alamin natin ang ganitong nilalaman sa bawat sulat. Lalo na po sa mga sulat po ni Apostol Pablo. Sabi po dito, Hebreo nine twenty-seven, at kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Alam niyo po minsan doon sa mga nangangaral, ano ho, ito po ay naipalaganap na mali yung pangunawa, na ang akala nila kapag namatay na ang tao, huhukuman agad. Pero sa sinasabi po sa mga sulat ni Apostol Pablo, darating pa ho yung paghatol ni Kristo sapagkat lahat ng tao haharap sa hukuman ni Kristo. O alamin po natin para maintindihan po natin. Maintindihan natin ito sa mga sulat po ni Apostol Pablo sa ikalawang Korinto five ten. Ito ang sinasabi niya para maintindihan natin. Hindi yung katulad ng iba na sabihin, pag namatay, hatol na agad. Pero dito po, pinaliwanag sa atin, pinalinaw sa mga sulat ni Pablo. Ito, basahin natin sa ikalawang Korinto five ten. Sapagkat tayong lahat ay kinakailangang mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo upang tumanggap ang bawat isa ng mga bagay na ginawa sa pamagitan ng katawan, ayon sa ginawa niya, maging mabuti o masama. So malinaw po. Kaya ang tanong ko po sa inyo, nakaharap ka na ba? So ako, hindi pa ako naharap sa hukuman ni Kristo. Ibig sabihin sa sinasabing ito, darating po yung panahon na tayong lahat na nilalang niya ay haharap sa hukuman ng Diyos. Bakit po? Ang sabi po dito, para tumanggap po ng bawat bagay na ginawa sa pamagitan ng ating katawan o ng ating, uh, uh, siyempre nabuhay tayo dito sa mundo, ano ba ang ginawa mo? Gumawa ka ba ng mabuti o gumawa ka ng kasamaan? Ang sinasabi po dito, gagantimpalaan po. Yung gumawa ng mabuti, alam natin, bibigyan niya ng buhay na walang hanggan. Pero yung gumawa ng masama, ito ay parurusahan. Kaya itong mga bagay na yan na sinasabi po ninyo, balikan po natin ang inyong katanungan.
Wala pa bang hatol kanino? Kahit doon sa mga nauna? Ibig sabihin po, kahit ho sina Abraham gumawa ng mabuti, alam natin natatanggap na yan ng gantimpala, pero hindi pa natatanggap nila. Nag-iintay pa ho sila para sinasabi dito, <laughs> para maintindihan natin, haharap sila sa hukuman si Kristo. Bakit po? Kasi para siya ang magbigay ng gantimpala. Malinaw po ba? So ibig sabihin, hindi pa nahatulan ang mabuti maging yung masama. So magkakaroon po ng paghatol sa mga mabuti, bi, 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 ay, ibig sabihin, gagantimpalaan sila. At yung gumawa ng kasamaan sa mundong ito, nung siya'y nabubuhay, yan, matitikman nila yung parusa ng Diyos. So malinaw po ba? Ngayon, para maintindihan natin ang mga bagay na yan, may ganito pa tayong ililinaw. Basahin nga muna natin sa ibang salin. Sabi pa dito sa A S N D, para maging tugma doon sa inyong tanong. Kasi kanina hukuman, kasi ang inyong itinatanong hatol. Kaya ito po ang <laughs> ating babasahin sa ibang salin. Parehas din naman po, pero para maging maunawaan natin, malinaw sa ating kaisipan, ito po yon. Dito pa rin po sa ikalawang Korinto five ten, sapagkat haharap tayong lahat kay Kristo para hatulan. No, malinaw po. So inilinaw sa ganitong mga version na kung saan ay haharap tayong lahat kay Kristo para hatulan. Bakit hahatulan ang mabuti? Akala nga natin, pag sinabing hahatulan, siyempre alam natin na hindi ito parusa. Gagantimpalaan. Kundi kasama na rin dito ang parusa ng Diyos kung gumawa ka ng kasamaan. Kaya nga sinasabi po dito, tatanggapin ng bawat isa ang nararapat na kabayaran sa kanyang mga ginawa. Kung gumawa ka ng mabuti, anong kabayaran sa iyo? Ay di buhay na walang hanggan. Pero kung gumawa ka ng kasamaan sa mundong ito, ay alam mo, alam nyo na po ang gantimpalang ito. Ibig sabihin, hindi po gantimpala ang tawag doon. Ibig sabihin, kung ano yung consequence na ginawa mong kasamaan, yun ang ihahatol sa'yo. O, malinaw po ba? Kaya dito po sa inyong katanungan, hindi pa ho nagaganap itong paghatol. Malinaw po ba? Maging doon sa mga nauna, hanggang sa uh, nauna na matay, sina Eva at Adan, kay Abraham, kay Moises, sina Elias, et cetera. Kasi lahat no naman ho, namatay yan para hatulan. Kaya nga po, hindi ito napagkakaunawa ng ibang mga nagsasaliksik. Kaya ho tayo nagsasaliksik para malaman din natin at hindi tayo magaya sa ibang nangangaral. Eh, katulad po nito, no, balikan natin yung Hebreo nine twenty-seven at kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan. Akala nga ng natin, doon sa mga ibang nagtuturo, nung napakinggan natin na ituro ito, kapag namatay ka, hatulan ka na. Pag ikaw ay namatay, impyerno na. Pag ikay namatay at mabuti ka at mabait ka, langit na. Hindi pa ho, haharap pa lang ho sa hukuman ni Kristo. Kailan yan? Yan, yan ang tanong eh, di ba? Kailan ba tayo haharap sa hukuman ni Kristo? Yan ang sinasabi po dito sa kasulatan, di ba? Balikan natin yung sinabi po dito sa sulat ni Apostol Pablo sa ikalawang Korinto five ten, yan, oh. Sapagkat harap tayong lahat kay Kristo para hatulan. Ang tanong, kailan po yan? Yan po ay isang bagay na kung alam po natin, di ba, namatay. Meron pong tinatawag na pagkabuhay na muli. So bago tayo pumunta doon, ito muna ang magaganap. So alamin muna natin sa mga sulat po ni uh, Apostol Juan. Puntahan natin ito, Juan five twenty-eight. Huwag ninyong ipanggilalas ito, sapagkat dumarating ang oras na ang lahat na nasa libingan ay makakarinig ng kanyang tinig at magsisilabas sa mga nagsigawa ng mabuti ay sa pagkabuhay na maguli sa buhay. So malinaw po, no? Kaya yung gumagawa po ng mabuti, bibigyan na po yan ng buhay na walang hanggan. So may na-assure na niya na bibigyan siya ng buhay na walang hanggan. Kaya nga po, hanggat ikay nabubuhay, gumawa ka ng mabuti. Pero yan ay tatanggapin pa ho nila kahit sila'y mamatay, kasi nga po wala pa hong paghatol. Pero huwag po tayong assuming katulad ng iba na sinabi nila, oh, pag ikay sumampalataya, ligtas ka na. So hanggat ikaw ay nabubuhay, may pagkakataon pa si Satanas na dayain ka para ikaw ay magkasala, madala sa dati mong pamumuhay na makasalanan. Kaya ho tayo kailangan magtiis habang nabubuhay. Kung ikaw ay sumasampalataya at sumusunod kay Kristo, nang sa ganun, si Satanas ay uh, hindi makapandaya sa iyo dahil alam mo kung ano yung gagawin mo at tama. Kung sakaling mamatay man ang isang mananampalataya, darating ang panahon bubuhayin siya at yung kanyang ginawang mabuti, yun po ibibigay sa kanya palang, hindi po in instant. Makakamtan ito ng mga sabay-sabay na sasampalataya. Kaya sabi po doon sa pagkabuhay na maguli, ang mga sigasawa, na sigawa ng mabuti, may buhay na walang hanggan. Pero yung mga gumawa ng masama, sa pagkabuhay na maguli, hahatulan naman sila. So, doon pa lang ho hahatulan. So, malinaw po ba, mga kapatid? Katulad po ng tanong po ni Boy Luma, Lumahan. So, wala pa hong paghatol. Kapag nagkaroon pa ho ng pagkabuhay na muli, yan po, darating po yung paghatol sa mga gumawa ng masama. At yung gumawa po ng mabuti, napakaganda po, may buhay pala sila ng buhay na walang hanggan. So inililinaw lang po natin ito sa inyong mga katanungan. Kaya nga po, wala pa hong paghatol. Darating pa ho yung pagkakataon na mabubuhay po lahat ang tao.
Mula doon sa kay Eva at Adan, hanggang kay Abraham, kay Moises, hanggang sa panahon ng mga apostol, hanggang sa panahon natin, maging doon sa sakalusok, ano, kasalukuyan. Yan, nabulol ako tuloy. Hanggang sa kasalukuyan na darating na panahon sa pagbabalik ni Kristo. At doon po magkakaroon po ng paghatol ni Kristo. So malinaw po ba mga kapatid? At yan po nagpatunay. Kaya nga po, kung hindi tayo magsasaliksik at hindi tayo magbabasa ng kasulatan, ay hindi natin talaga malalaman ang katotohanan po. Salamat kay Boy Lumahan. Ah, sana nasagot po natin ang iyong katanungan. So darating pa ho yung pagkakataon o yung panahon na hahatulan ang lahat ng tao. Maging mabuti o masama, hahatulan sila. Ang kagandahan, kung ngayon pa lang ay gumagawa ka ng mabuti, na mayroon ka ng assurance na ililigtas ka ng Panginoon pagdating po ng paghatol at pagharap natin kay Kristo. Yun po ang sinasabi po dito sa mga sulat po ni Apostol Pablo. Balikan po natin. Yan po yun. Darating yung pagkakataon o yung panahon na kung saan ay haharap tayong lahat kay Kristo para hatulan. Anong ihahatol sa iyo? Kung gumawa ka ng mabuti, may buhay ka ng walang hanggan. Kung gumawa ka ng masama, anong ihahatol sa iyo? Yun po ang mga bagay na makikita natin. Alam niyo po ang paghatol ng Panginoon. Na-discuss ko po yung salitang pitong taong kapighatian. Kaya nga po, kapag tayo ay gumawa ng kasamaan, makakasama ka doon sa matinding kapighatian. Kasi kapag binuhay ka at doon ka isasama, mararanasan mo yung pagkabuhay na maranasan yung uh, paghahari ni Satanas na kung saan ay dadayain ng mundo na kung alam mo ang mangyayari na puro kasamaan yun. Hanggang sa maitapon sila doon sa ikalawang kamatayan na kung saan ay sa lawang apoy at asopre. Mararanasan nila doon ang matinding puot at galit ng Diyos. At bukod pa yung mararanasan na pitong salot ano, na ibubuhos ng Diyos doon sa matinding kapighatian. Kaya po, patuloy tayo mag-aral mga kapatid nang hindi tayo madaya. So nasagot ko na po, kapatid na Boy Lumahan. Wala pa hong paghatol, darating pa yung paghatol, pagdating pa ho ni Kristo, hahatulan ang lahat ng tao. Yan po yun. Mm-hmm. Kaya makikita rin din ninyo yung uh, white throne judgment. Darating pa ho yun. Kaya doon pa lang magkakaroon po ng uh, uh, paglilitis o ibig sabihin pagre-reward o pagtatanggap ng buhay na walang hanggan. Kaya nga po, pag namatay ka, wala ka pang buhay na walang hanggan, tatanggapin mo pa lang yun. Kaya nga, ang sinasabi doon, bubuhayin. Balikan natin, ano, doon sa mga sulat pa rin ho ni Juan, balikan po natin ito para maging malinaw po sa atin. Yung sinasabi po dito, no?
Sa twenty-nine na tayo mag-umpisa. Sabi po dito, at babangon sila mula sa kanilang libingan. Ibig sabihin, mula doon sa kanilang uh, uh, libingan. Alam niyo po, pati yung palang katawan natin, ibabalik yan eh. Bago paltan niya ng katawang panglangit, ay kasi po may magaganap pa ho. So idagdag ko lang ho ito bago ko tapusin. Ano? Konting uh, kaalaman lang po. Alam niyo po, sa pagkabuhay na muli, hindi, yung sinasabi po nila na rapture. Hindi po. Meron pa hong magaganap ng isang libong taon na paghahari ni Kristo. Hindi pa ara uh, bigyan agad ng buhay na walang hanggan. O ito po, basahin muna natin ito. Sa mga sulat pa rin po ito ni Apostol Juan, pero aklat ng pahayag naman ito kasi may propesiya si HesusKristo para kay Juan, para ipinakita ito, nang sa ganun tayo mga babasa, malaman natin yung huling panahon. Ano? Yung ibig sabihin huling panahon, yung uh, matatapos yung plano ng Diyos dahil sa ganitong bagay na dapat nating makita. O, basahin muna natin ito. Pahayag twenty, verse five. Ito ang unang pagkabuhay ng mga patay. So, yun. So, mabubuhay muna yung mga patay. Sino yung unang mabubuhay sa unang pagkabuhay na mahuli? Ito po yung mga banal at mga pinalad. Mababasa natin sa verse six. Tapos yung mga hindi pinalad, yung mga hindi banal, ang ibang mga patay ay sakalang bubuhayin pagkatapos ng isang libong taon. Yun po naman ang matindi. Kasi po diyan, pagkalipas po ng isang libong taon, kakalagan si Satanas. Ang problema doon sa pangalawang pagkabuhay na muli, isasama doon sa uh, pag uh, nakalagan si Satanas. O alamin natin ha, ganito ang nangyari yan. Basahin muna natin sa verse one para malaman ninyo. Sabi dito, para alam niyo yung magaganap at mangyayari doon sa huling panahon. Kawawa yung mga mabubuhay po doon sa pagkatapos ng isang libong taon. Pero mas mapalad pala at makakasama ng mga banal doon sa unang pagkabuhay na muli. Bakit po? Hindi na po sila makakaranas ng ikalawang kamatayan. Basahin natin ito para maintindihan natin. Pagkatapos nito, may nakita akong anghel na bumaba mula sa langit. May hawak siyang susi ng kalaliman at may malaki siyang kadena. Dinakip niya ang dragon, ang ahas ng unang panahon na tinatawag na Diablo o Satanas, at saka iginapos ng kadena sa loob ng isang libong taon. So ito po yon. Kapag nakagapos po si Satanas ng isang libong taon, ay maghahari naman si Kristo ng isang libong taon. Ibig sabihin, si Satanas ay Nakagapos. Saan? Saang lugar? Ang sabi po dito sa verse three, inihulog siya ng anghel sa kailaliman, saka isinara at sinusian, at tinatakan pa ang pintuan nito upang walang mangahas na magbukas. Ikinulong siya upang hindi makapandaya ng mga tao sa iba't ibang bansa sa loob ng isang libong taon, pero pagkatapos ng isang libong taon, pakakawalan siya sa loob ng maikling panahon. So nakita po ba ninyo? Kaya dito, makikita natin sa verse four, ipapaunawa pa ito sa atin, bakit hindi po makikialam si Satanas? Kasi nga po nakagapos, nakakulong doon sa kalaliman, sinusian at kinadena. Ngayon, habang si Satanas ay nakakulong, hindi para manggulo o mandaya. Kasi nga po, dito natin makikita na yung mga binuhay sa unang pagkabuhay ay walang bagay na makikita natin dito na hindi nakikialam si Satanas. Kasi nakakulong eh. Unawain pa natin sa verse four. Sabi dito, pagkatapos may nakaitong mga trono at mga nakaupo roon ay binigyan ng karapatang humatol. Nakita ko rin ang kaluluwa ng mga taong pinugutan ng ulo dahil sa pangaral nila tungkol kay Jesus. So ito yung tinutukoy ng mga unang mga mananampalataya na kung saan ay pinapangaral ang Ebanghelyo ni Kristo, katulad po ni Apostol Pablo, ng mga apost- labing dalawang apostol, pero yung isa ay si, si Judas ay alam naman natin nagpatiwakal dahil sa kanyang ginawang maling desisyon sa kanyang buhay. Ngayon, yung mga panahon na yon, dahil sa kanilang pangangaral ng salita ng Diyos, no, yan po, nakaranas po sila ng pinugutan ng ulo at ibang, ibang klase ang naranasan ng mga apostol na yan. So yung mga yan, binuhay na uli yung mga banal na yan. Anong mangyayari sa iyan, sa mga iyan? Pa, sabi dito, dahil sa pagpapahayag nila ng salita ng Diyos, ang mga ito ay hindi sumamba sa halimaw o sa imahe nito at hindi tumanggap ng tatak nito sa noo sa kanang kamay nila. Binuhay sila. So ibig sabihin, ito po yung sinasabing unang pagkabuhay ng mga banal. So yung mga banal na mananampalataya sumusunod kay Kristo. Sabi dito, binuhay sila at binigyan ng karapatang maghari na kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Habang naghahari po si Kristo sa loob ng isang libong taon, nakakulong naman po si Satanas para hindi makapandaya. Kaya ang purpose po naman po nito, kaya binuhay sila para mangaral po kasi yan ang huling panahon.
Kaya kung itutuloy natin sa verse five, ito po yon. Dalawang klase po ang pagkabuhay. Yung unang pagkabuhay ng mga patay, yung mga banal muna. Tapos yung ibang mga patay na nasa, uh, sabi dito, ang ibang mga patay ay saka lang bubuhayin pagkatapos ng isang libong taon. Ibig sabihin, nakakulong nga po sa, sa loob ng isang libong taon si Satanas. Kaya po ang unang binuhay yung mga banal at yung mga pinalad. Halimbawa, para mamaya, mamaya bibigyan natin halimbawa. Dito lang pinapakita ko po sa inyo yung mga bagay at nangyayari. Kaya nga, kung hindi ka pinalad sa unang pagkabuhay, mas nakakalungkot ito at nakakatakot kasi makakasama ka naman ni Satanas, saka aalpasan si Satanas sa pagkatapos ng isang libong taon. At kasabay na rin pong bubuhayin yung mga di banal. Kaya yan ang nakakatakot at nakakalungkot doon sa mga walang pananampalataya. Ituloy natin sa verse six para makita natin. Mapalad at banal ang mga kabilang sa unang pagkabuhay ng mga patay. Kaya kapag pinalad ka sa unang pagkabuhay ng mga patay, kasama ka ng mga banal. Bakit? Sabi dito, walang kapangyarihan sa kanila ang ikalawang kamatayan. Ibig sabihin, hindi sila madadamay sa pagtapon doon sa lawang apoy at asupre. Tandaan po ninyo. Bakit? Kasi yan ang pangako ng Diyos sa mga banal at doon sa mga pinalad. Kaya bubuhayin. Kaya kung ikaw ay mananampalataya kay Kristo at gusto mong sumunod kay Kristo at mangaral din, kasi bubuhayin din po sila sa unang pagkabuhay. So yan muna ang magaganap. Hindi ho magkakaroon muna ng rapture. Yung sinasabi nila pag uh, daw nabuhay sila, rapture na. Hindi po ganun. Kasi ito pa ho mangyayari. 'Di ba? Mapalad at banal ang mga nakabilang sa unang pagkabuhay ng mga patay, walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, magiging mga pari sila ng Diyos at ni Kristo at maghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. Iyan po ang magaganap muna. Bakit po? May purpose pa sila sa pagkabuhay na muli. Sapagkat si Satanas nakakulong naman ng isang libong taon. Kaya pagkatapos po ng paghahari ni Kristo ng isang libong taon, ito naman po ang sinasabi sa verse seven. Pagkatapos ng isang libong taon, pakakawalan si Satanas mula sa kanyang bilangguan. So ibig sabihin, pag inalpasan naman si Satanas, abay ibig sabihin, tatanggalin na din yan yung mga banal sa mundong iyan. Iyan nga po yung sinasabi po doon sa First Thessalonians four sixteen to seventeen, na kung saan ay sasalubungin ng Panginoon sa himpapawid. O, basahin natin yun ha. Gusto ko lang para malaman ninyo yan ang magaganap. Kasi nga po, aalpasan si Satanas diyan. Eh, nasaan yung mga banal? Eh, natapos na nga po yung isang libo. Kaya nga po, ito ang magaganap. So, puntahan natin ito. Yan. Sa araw na iyon, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit. Ibig sabihin, bababa na si Kristo para sunduin yung mga banal, yung mga sumasampalataya. Sabi dito, sa araw na iyon, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit kasabay ng malakas na utos. Marinig ang pagtawag ng punong anghel at ang pagtunog ng trompeta ng Diyos. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ang unang bubuhayin. Tuloy natin sa seventeen. Pagkatapos sa mga buhay pa sa atin, sa araw na iyon ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap para salubungin ang Panginoon sa himpapawid at makakasama na natin ang Panginoon magpakailanman. So yan po yun. Pagkatapos po ng isang libong taon. Kasi nga po, eh, alam naman ninyo, ang Panginoon po'y mabuti at mabait, kaya hindi sila makakasama. Kasi pag inalpas si Satanas, wala na doon ang mga banal. Malinaw po ba? At yung mga pinalad na sumasampalataya kay Kristo. So ibig sabihin, doon pa lang ho sila magkakaroon ng pagsalubong kay Kristo. Ang nakakalungkot, nung inalpasan naman si Satanas ng isang libong taon, pagkatapos ng isang libong taon, kaya wala na dyan ang mga banal. Malinaw po ba <laughs> para sa inyo? Yan ang magaganap. Kaya dito naman bubuhayin yung sinasabi natin kanina. Balikan natin yung ano sa verse five. Yan po yun. Ito ang unang pagkabuhay ng mga patay, yung mga banal, ang unang binuhay, yung pinalad. Tapos yung ibang mga patay ay sakalang bubuhayin pagkatapos ng isang libong taon. Yan na nga po yung mga masasama. Makakasama naman ni Satanas kasi aalpasan naman si Satanas ng isang libong taon, di ba? O yan, o, balikan natin yung seven. O yan. Pagkatapos ng isang libong taon, pakakawalan si Satanas mula sa kanyang bilangguan. So yan ang nakakalungkot. Kaya kung ika'y maiiwan doon sa pag-agaw, balikan natin yun na. Dito sa seventeen, pag-agaw po yun. Yan. Dadalhin sa mga ulap. Sa ibang salin po pag-agaw yan. So, palitan natin ibang salin. Kung magkagayon, tayong mga nabubuhay na natitira ay aagawin kasama nilang sa mga alapaap. Ang tinutukoy po nito, yung mga pinalad na binuhay na muli at yung sumasampalataya sa panahon na, na darating na Katapusan ng, ibig sabihin doon sa huling panahon na yan, ang tinutukoy po ni Apostol Pablo. Ah, hindi sinasabi niya sa kanyang sarili kasi si Apostol Pablo, kaya nga isinulat iyan para doon sa mga bumabasa, magkaroon ng pag-asa. Bagamat si Pas- Apostol Pablo po ay patay na, pero bubuhayin din po sila doon sa huling panahon nga, yung sa unang pagkabuhay na muli. Kaya doon natin madedetermine na katapusan na iyon ng mundo. Matatapos na yung plano ng Diyos kasi papasok na po yung pitong taong kapighatian. Yan po ang malinaw. Ano ho? Para maintindihan natin yung mabuti at masama, paghihiwalayin talaga. Kaya kung ika'y gumawa ng mabuti at sumusunod kay Kristo, makakasama ka dito sa aagawin na kung saan ay sasalubungin ng Panginoon doon sa alapaap. Pag nakatagpo na si Kristo, yun, papasok na sila. Kasi po yung sinabi, pinag-aaral natin, ang pagpasok po, yun ang salitang rapture, pagpasok pa ho. Kasi ang kanilang katulad nga nito, marami tayong natutuklasan, pinapalitan ng ibang version. Yung salitang aagawin, sasabihin nila rapture. Pag-agaw nga po. Pag sinabing pag-agaw, caught up, yan ang sinasabi po dito. O, pansinin natin itong mga bagay nito, no? Para mas maintindihan natin. Ano po ang sinasabi? Punta po tayo sa English Standard Version. Yan po. Will be caught up together with them in the clouds. So, ibig sabihin, magkakaroon po ng sama-sama na kung saan ay kukunin, aagawin dito sa mundo at dadalhin doon sa alapaap para ma-meet si Lord. Yan nakalagay po dyan, para ma-meet at makatagpo si Kristo at doon po lang sila. Kaya nga sinabi ni Kristo, ako'y babalik. Balikan natin yung sinabi po ni Juan para malaman natin. Ano? Basahin po natin dito sa Juan fourteen three. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako. At kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroon, kayo naman ay dumoon. So yan ang sinabi ni Jesus na muli siyang paparito. Sa ibang salin, babalik po siya. Yan po. Kapag naroon na ako at naipaghanda na kayo ng lugar, babalik ako at isasama kayo upang kung saan ako ay naroon din kayo. So yun po ang kagandahan. Kaya babalik po siya para sunduin na po yung mga mananampalataya at sumunod sa kanyang pamaraan at utos. Kaya nga po ito ang matindi, kapag nahatulan ng lahat ng tao, makakamtan mo yung buhay na walang hanggan. At yung gumawa naman ng kasamaan, parurusahan. So itong sinasabi po ninyo, hindi pa ho nagaganap yung paghatol. So yan ay sabay-sabay hahatulan yung gumawa ng mabuti at masama. So paghihiwalayin po yan.
So nat- nasagot ko na po ba ang inyong katanungan? So idinagdag ko lang po yun, dagdag kaalaman po, na kung saan ay yun po ang magaganap pa sa mga huling panahon na kung saan ang paghatol ay mararanasan ng mga taong di mananampalataya. Kaya nga po yan isinulat para makita natin, ah, ganun pala ang magaganap at mangyayari. Kaya ngayon pa lang, unawain mo ito, ah, paghandaan mo ang sarili mo sa pagharap kay Kristo. Ano ba ang gusto mong gawin? Kapag gumawa ka ng mabuti, anong reward sa'yo? Buhay na walang hanggan. Kung gumawa ka naman ng kasamaan, ano ba yung mas gawang kasamaan? Ay di hindi ka gumagawa ng mabuti, kabaligtaran po. Di ba? So yung anong consequence noon? Parusa ng Diyos o hahatulan ka sa parusa na kung saan ay sa lawang apoy at asupre. Kasama ni Satanas sa pagtatapon po doon sa huling panahon. Okay na po ba? So salamat pong muli sa inyong panahon. At ito ang aking panalangin sa bawat isa sa inyo na kung saan ay patuloy tayong mabigyan ng kaunawaan sa kanyang mga salita. Panalangin ko sa bawat isa na nakinig ngayong araw na ito ay hindi kayo madaya ng ibang aral. At ngayon, naintindihan mo ang mga bagay nito, gumawa ka na lang mabuti. Gawin mo kung ano yung nararapat at ganapin mo kung ano yung sinasabi ng Panginoon. At sundin natin ang kalooban ng Ama. So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Pagpalain po kayong lahat. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. God bless you po sa inyong lahat.